Naranasan mo na bang mag-outing o magpunta sa ibang lugar tapos wala kang baon? Kulang ang baon o kaya mali ang nabaon mo. Ang hirap, di ba? Minsan nakakaasar yung napapagastos ka ng malaki kasi bibili ka pa ng mga bagay na meron ka naman kaya lang hindi mo nadala. Naalala ko din noon na hindi ako nakapagdala ng paborito kong three in one coffee at napilitan akong bumili sa resort tuwing kaping-kape na ako. Yung mabibili sa murang halaga, eh times five yung presyo doon. Ang masaklap, sa harapan ko pa ginugupit yung three in one at lalagyan ng mainit na tubig. Yung presyo ng limang kape sa grocery, eh isa lang doon. Nakakaiyak. Kapag tayo ay naglalakbay, meron tayong mga travel essentials kung tawagin. Ito yung mga bagay na dapat dala-dala natin para siguradong magiging masaya at maayos ang ating pagbabiyahe. Dati-rati, mga gamit lang ang sinisigurado kong dala ko. Ngayon, pati mga maintenance medicines ay kasama na sa checklist ko. Isipin mo nga naman kung may kulang sa nadala mo. Baka may magandang pwedeng gawin pero wala kang sapat o angkop na gamit para sa gawain na yon. Masasayang lang ang biyahe mo sa kawalan ng kahandaan. Kapag ka sobra naman ang naging laman, eh baka naman may dala-dala kang mabigat tapos di naman pala magagamit. Nahirapan ka lang sa pagbibitbit. Tapos <laughs> iuwi mo lang din yung mga gamit na di naman napakinabangan. Mahirap din yung mali ang nadala mo. Aba, isipin mo kung magsiswimming ka pala, pero puro formal attire yung dala mo. Paano naman yon? Nabanggit ko ito kasi paminsan ang buhay parang paglalakbay. Ang mga inilalagay natin sa travel bag ay yung mga desisyon natin. Kung ano ang laman ng bag at kung ano ang hindi natin nailagay ay may epekto sa ating pupuntahan. Isipin mo nga naman kung mali, kulang o sobra ang nadala mo. Kahit papano, <laughs> merong epekto yon. Isa sa mga nakatulong sa akin na naging malaking aral ay ang konsepto ng futuring. Ito'y tungkol sa paghahanda sa future. Yun bang, ano ba dapat ang ihanda mo? Ngayon pa lang, dapat iniisip mo na kung ano yung dapat mong dalhin sa future at maging yung hindi dapat dalhin. Ang sabi ng Bible, pero ngayon, dapat na ninyong itakwil ang lahat ng ito. Galit, puot, sama ng loob, paninira sa kapwa at mga bastos na pananalita. Isipin mo nga naman kung puro sama ng loob, galit, bastos na pananalita at iba pa ang mga dala mo sa hinaharap. Kahit siguro mayaman ka eh, iilan lang ang gustong makasama ka. Pero kung magandang pagkatao ang baon mo sa future, eh di lalong maganda at siguradong magiging pagpapala ka para sa iba. Pwedeng magbago ang future mo kung magpapabago ka sa Panginoon. May maganda pang pwedeng mangyari. Kaya, asa ka pa.